Followers natin from Cabatuan City. Ito po, ingat, ingat. Thank you. Yun. Shoutout kila sir, shoutout, shoutout. Yun. Nakakita tayo dito mga tol sa may C L S U kasi sabi ko kahapon, tatambay tayo dito. Tapos ngayon, yung mga makakakita sa atin, hinto lang, bigyan natin sticker. Ayan, nakakilala tayo nila sir. Sir, ingat, ingat! So ayun mga tol, ah, tulad ng sinabi ko kahapon na tatambay tayo dito sa may C L S U. Dito tayo ngayon sa may C L, sa may highway. Naghihintay tayo ng mga ibang followers natin na kung may darating ngayon. Nagpost tayo ng picture natin doon ng motor na dito tayo ngayon, one thirty p m ng hapon. Ngayon, may huminto na rito kanina na mga followers natin from Cabatuan, mga nagdi-deliver sila, delivery truck. Hinintuan tayo mga tol. Ito, papakita ko sa inyo. Ayan, followers natin from, taga saan po kayo? Taga Cabatuan. Dalawa kayo ni Kuya. Ay, tatlo ba kayo? Ayan. <laughs> Ayan, followers natin from Cabatuan City. Ito po, ingat, ingat. Thank you. Yun. Shoutout kila sir, shoutout, shoutout. Yun. Nakakita tayo dito mga tol sa may C L S U kasi sabi ko kahapon, tatambay tayo dito. Tapos ngayon, yung mga makakakita sa atin, hinto lang, bigyan natin sticker. Ayan, nakakilala tayo nila sir. Sir, ingat, ingat! Yun, ayun sila. Hintuan tayo rito, tapos nangingi sila ng sticker natin. Yun sila kuya. Ayan, dito tayo ngayon sa may C L S U. Ayan, tambay lang tayo rito ng ilang minuto. Bago tayo followers, ayan, may parating ulit tayo si sir. Yun. <laughs> Sir, ang pangalan mo?
Arnel, sir.
Ayun, si Sir Arnel. Taga saan?
Sapang Kaway Muñoz, Muñoz.
Ayun, Muñoz, ito. Ito, para sa'yo, sir. Yan.
Mapapalitan, sir. Mapapalitan. <laughs>
<laughs> Followers natin from Muñoz. Yan mga tol, oh. Yan, si sir, pinuntahan tayo rito. <laughs> So, ayun mga tol, ayan, ito si sir. Yun, thank you po sir. Salamat, salamat.
Thank you, sir. Thank you, thank you.
Ingat, ingat. Yun, pinuntahan tayo rito ng followers natin from Muñoz. Sir Arnel, yan. Ingat sir, ingat, ingat. Yun. So ngayon mga tol, yung mga ibang pupunta rito, andito pa naman tayo ngayon na uh, ilang minuto pa. <laughs> Kaya maghihintay pa tayo. Ngayon maghihintay ulit tayo kung may ibang darating pa rito sa may C L S U. Dito lang tayo sa may highway, nakatambay lang tayo rito, nag-aabang kung may hinto pa mga tol. Tayo parating mga tol, ito nakamotor. Hindi ko alam kung si sir ba to. Mukhang followers nga natin si sir. Ito na siya.
Ayan si sir. Sir, ang pangalan mo? Ha?
Adrian.
Ay, Adrian. Taga saan kayo?
Dala sa Santa Rosa.
Ah, <laughs> ayun. Ito si Sir Adrian. Yan. Followers natin from Muñoz. Shout out kay sir. <laughs> Sir, thank you ah. Salamat. Ingat, ingat. Yan si sir. Oh, di ba? Pangatlong followers natin na dumating ngayon dito sa may C L. So, yun nga mga tol, ah, may pumunta na naman dito followers natin. Nakita nyo naman yun, na-tricycle. Si sir, ah, pinuntahan tayo. Ngayon, maghihintay ulit tayo kung may mga darating dito mga followers natin, iba pang taga Muñoz na bigyan natin ng sticker. Hindi tayo makapag-live kasi yung data natin, kinapos tayo sa data kaya nag-send lang ako ng picture, nag-post na lang ako ng picture ko dun sa may Facebook ng motor ko para makita nila. Ayan si sir. Ano pangalan niyo, sir? Ayun, ito, ayan, ito. Para sa'yo, sir. <laughs> Ay, ganun ba? <laughs> Sir, thank you ah. Salamat, ingat, ingat. Yan, sir, followers natin from Muñoz. <laughs> Yan, ayun, si sir. Pang-apat na followers natin pumunta rito. Followers natin. Sir, ano pangalan mo? Ayun, followers natin. Taga saan po kayo? Ayun, ito, sir. Ito, sir, para sa'yo. Yan, sir, ang panglima nating followers na dumating dito sa ngayon sa may C L S U. Yan, bigyan ng sticker. Ayan, si sir. Pinuntahan ulit tayo dito sa may C L para makakuha ng sticker. Kaya sa mga iba, dito pa tayo ngayon. Sir, ingat! Ride safe, ride safe. So, ayun, may nakakilala sa atin mga tol. Ito, sila sir. Yan, followers natin. Ayun. <laughs> Ano bang pangalan niyo? Ayun. <laughs> Ito sir. Ayan, para sa'yo. Ayan sir. Ayun. Sige po, ingat po kayo. Ingat, ingat. Ayan, followers natin. Natin sir. Sir, ano pangalan mo? Ayun, ito, para sa'yo.
Thank you. Pwede pa picture, sir.
Ayan. Ah, sige po. <laughs> Natutok lang po. Okay sir, thank you po. Salamat, ingat, ingat. Ayun, si sir, followers natin na nagpunta din dito sa may Muñoz, C L S U. Sir, ingat, ingat. Salamat. So, ayun nga mga tol, uh, may mga nagpunta na rito mga followers natin. Ngayon, uh, tapos na tayo magbigay ng sticker natin kasi halos isang oras din tayo dito. Marami rin nagpuntahan. Ngayon, sa susunod, sa ibang lugar naman tayo magpo-post ng picture para puntahan na lang nila tayo doon. Tapos bibigyan natin sila ng sticker. Diba? Yun lang mga tol, ha. Salamat sa suporta. Ingat kayo palagi. God bless.
Kasama natin ang motovlogger na si CHADventures.
Peace out.
Tara na, halika na.